Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pero bago ang lahat, disclaimer lang po. Ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon para kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po. So, ang topic natin ngayon guys ay pag-uusapan natin sa bidyong ito ang isang pagkain na nakakatulong na mapabuti ang pagtigas ni Manoy at pampalibog at yun sa mga kalalakihan at kababaihan. Pwede po ang mga kababaihan. So ano nga ba yung ano na yon, ang pagkain na yon? Ito po yung tinatawag na pulang sibuyas, red onions na tinatawag. Kasi merong dalawang klase ng ano no, ng sibuyas. Meron yung puti, meron yung pula. So piliin natin yung pulang sibuyas. Ang pulang sibuyas ay ang pagkain na sinasabing pangpataas ng libog at nakakatulong na mapabuti ang ereksyon ng ari ng isang lalaki dahil sa ilang mga nutrisyon na taglay nito. So narito ang mga sumusunod. Number 1, pampataas ng testosterone. Ayon sa ilang pag-aaral na nagpapakita ng ilang sangkap ng pulang sibuyas tulad ng sulfur compounds ay maaaring magpataas ng antas ng testosterone sa katawan. Ang testosterone ay isang hormones na mahalaga sa sexual na pagnanasa sa mga lalaki at babae. So yan po yung number 1, pampataas ng testosterone. Number 2, antioxidant. Ang pulang sibuyas ay mayaman sa mga antioxidant tulad ng quercetin na tumutulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo. Ang maayos na sirkulasyon ng dugo ay mahalaga para sa sexual na kalusugan, lalo na sa mga kalalakihan. So yan po guys, kapag maganda ang sirkulasyon ng dugo natin at malusog ang ating katawan, malusog din si Manoy. Dahil kapag hindi maganda ang daloy ng dugo, lalo na kung halimbawa may karamdaman tulad ng diabetes, no? So, hindi po masyadong tumatayo si Manoy. So, o kaya meron talagang hindi tumatayo. Kaya yun ang ibig sabihin na kapag kumain ng pulang sibuyas, maaaring ito ay makakatulong sa pagpapaganda ng daloy ng dugo sa katawan. At kapag maganda na ang daloy ng dugo sa katawan, pati na rin doon sa kay Manoy. So yan po ang ibig niyang sabihin. At ito ay ang isang antioxidant. Maganda po ito. Ilalabas niya lahat yung mga Mga masasamang ano sa katawan, no? Alam niyo na yon, yung mga tinatawag na hindi magandang bagay sa katawan, ilalabas nitong sibuyas na ito. At yun na nga, gaganda na ang iyong dugo. Kasi ilalabas na noon mula sa mga dugo, yung mga hindi na kinangailangan na mga masasamang ano doon sa dugo o sa katawan, ilalabas noon. Yun na nga tinatawag na antioxidant, no? So yan po yung tinatawag na number 2. At ang number 3 naman, pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Ang pulang sibuyas ay may kakayahang magpapababa ng kolesterol at mapabuti ng kalusugan ng puso. Konektado rin ito sa kalusugan ng reproductive system o sa kalusugan ng ari ng isang lalaki. Ito na naman yun guys, no? Kapag halimbawa mataas ang kolesterol o yung ano tinatawag nito, yung meron kang ano sa puso, so may tendency na naman na baka hindi makatayo si Manoy ng maayos. So kumain po tayo ng sibuyas, pulang sibuyas. At ang number 4 naman, anti-inflammatory properties naman ito. Ang antioxidant sa pulang sibuyas ay maaaring makatulong sa pagpababa ng pamamaga sa katawan na maaaring magdulot ng problema sa hindi pagtayo ni Manoy. So yan po yung isang ano niya, no, magandang epekto yung para sa anti-inflammatory properties naman ito. At ang number 5 naman, hormonal balance. Ang pulang sibuyas ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng hormones levels na ang testosterone na mahalaga para sa sexual na kalusugan ng mga kalalakihan. So yan po yung number 5, hormonal balance. At ang number 6 naman natin, blood sugar regulation. Ang pulang sibuyas ay maaaring makatulong sa regulasyon ng blood sugar, no? Yung asukal sa katawan natin, pababain niya, no? Pagagandahin niya yung levels na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa erectile dysfunction, lalo na kung ang erectile dysfunction ay dulot ng diabetes. So ang ibig sabihin, kapag doon nagsimula sa diabetes yung ano, pag hindi na pagtayo ni Manoy, so yun po ang isang magiging magandang positibong epekto kapag kumain ng pulang sibuyas. So guys, ang ibibigay ko sa inyo kung paano gawin, no? Ang pinakamagandang gawin sa sibuyas para makuha ang tawag dito, ang pinaka-benepisyo nito. Kasi kapag niluluto kasi ito, medyo hindi na gaanong maganda yung ano niya, yung ibig sabihin, kakaunti na lang yung benepisyo makukuha. Kaya yung ituturo ko po sa inyo is yung talagang halos 100% makukuha nyo yung benepisyo mula dito. So ano nga ba ang gagawin natin sa pulang sibuyas? Gumawa po tayo ng fresh onion juice na tinatawag. Gagawin po natin siyang juice, no?
Kaya, ang gagawin po natin ay ganito. Isang medium size na sibuyas, no? Medium size, M size na sibuyas, pula. Pero pwede rin ang puti kung walang pula. Pero pinaka the best po ang pulang sibuyas. Medium size. Tapos, ito po ihanda natin yung mga kailanganin ito. 1 medium size ng sibuyas, pula or puti. At ang pangalawa naman, 1/2 glass ng tubig. Huwag naman yung super malaking glass ha. Yung katamtaman lang na maliit na glass. 1/2 glass ng tubig, optional po yan. Tapos, ang sunod na ihanda natin, blender o juicer. Kung walang blender, o ayun na lang juicer, no? At salaan. Salaan, alam nyo na yung salaan. So, yan po ang ano natin, no? So, alam nyo naman siguro kung paano na ang pag-ano nito. So, i-slice niyo ng maliliit yung sibuyas, saka ilagay doon sa blender o wala namang blender, sa juicer. Tapos, ilagay din yung 1/2 glass ng tubig. Saka siya, mag-aano na yon, magbe-blend na yon. Pero paalala lang po guys, ang onion, ang sibuyas juice ay matapang sa lasa. Kaya maaari kang magdagdag ng konting honey o lemon juice o kalamansi para mapabuti ang lasa nito, no? Kasi alam nyo naman ang onion, matapang po yan, maanghang. Tapos kung hindi nyo po gusto yung lasa niya, so dagdagan nyo na lang ng honey. Kung wala namang honey, kaunting asukal. Pero anuhin lang, paalala lang po doon sa may mga ano, diabetes, ano. So kung maaari, wag na lang honey o asukal. Mas maganda na yung lemon para naman maiba yung lasa niya. Yung lemon na lang, kalamansi, pigaan po natin ng ano, ng kalamansi. At saka ito pang paalala, no, kung sensitive ang yung tiyan, mainam na magsimula po sa maliit muna. Kung yung halimbawa sa sikmura ninyo, kung hindi ka gaano, lalo na kung hindi ka nasanay ng pag-inom ng juice, ano. So, magsimula sa maliit. Tapos, ano, obserbaran po kung paano ang mag-react ang iyong katawan. Obserbaran muna natin kung paano sa mag-react. Kung wala naman siyang ano, wala naman siyang masamang reaction, pwede nating ituloy-tuloy. Tapos, ang gawin na lang natin guys, ito, sa umaga po guys, no? Bago kumain. Bago kumain, yan po ang inumin natin sa umaga. Yun na nga sinasabi ko guys, kung sensitive po yung ano natin, yung tiyan natin, kung halimbawa, hindi, kung sensitive ka sa ano, sa yung wala ka pang kinakain, mas mabuti doon na lang after pagkain mo, pagkatapos mong kumain ka, uminom. Pero pinakamaganda talaga yung ano, para makuha yung talagang malaking benepisyo mula sa sibuyas is yung wala ka pang kinakain, hindi ka pa kumain ng umagahan. Pero kung sa tingin mo sensitive ka naman, ay ano na lang, yung pagkatapos mong kumain, uminom nun. Yun na guys, no? So, yan po ang ano natin na Ang sibuyas. Ang sibuyas ay maraming, napakarami pong mga benepisyo sa katawan yan. Ito po'y kilala po sa buong mundo. Kaya ko po itinuturo ito kasi karamihan sa aking mga subscriber ay marami pong mga nagtatanong kung paano ba raw mapatigas yung ano ni si Manoy, bakit nagkaganito, bakit ganito. So, yun po ang ilang pabalik-balik kong ginagawan minsan ng video. Pero iiba po yung mga bagay na ginagamit ko guys, no? Yung una naman doon ay yung prutas naman. Ito naman, nasaliksik ko ito dito sa Japan talaga na mataas ang kanyang ano, ang kanyang tawag dito, yung makakatulong talaga siya, itong sibuyas na ito. At hindi lang po ito sa Japan, pati sa Saudi Arabia, dahil kinakain talaga nila ito. So, yan po guys, no? At sana nagustuhan nyo ang aking vlog na ito at makatulong doon sa may mga problema, sa pampatayo, pagpapatayo ng kanilang ari, at saka doon sa magkaroon sila ng mataas na libido. So, nakakatulong po ito. So, kung anuhin ninyo, gawin natin. Tapos guys, hindi po ito ibig sabihin uminom ka ng isang beses ay ano na ha, meron na kaagad na resulta. Hindi naman po guys, kasi tinatawag ito na ano eh, yung natural na paraan, no? Hindi po ito gamot galing sa mga clinic o sa doktor. Kaya ano po tayo, yung ibig sabihin, araw-araw po natin hanggang sa malaman na lang natin na may resulta na. Tuloy-tuloy lang po araw-araw guys. Yun na nga, one medium size. Pero kung halimbawang maselan kayo, gawin natin yung kaunti lang, no? Kaunti lang muna hanggang dahan-dahan. Pero wag naman po yung, basta isang ano lang, isang piraso, isang buo na sibuyas at medium size. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang vlog kong ito ngayon. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling lang po ako ng kaunting pabor na subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Bye-bye!